Wag na wag daw kayong lalapit sa matandang punong ito ng akasya sa Malabon dahil kapahamakan daw ang pwedeng kapalit. Sa mga ugat nito nakabaon daw ang kwento ng hiwaga. Sa mga sanga naman nakalambitin ang misteryo ng mga aksidente na tila sumpa. Ano nga ba ang lihim sa Kaba sa Horror Tree?
Eh, bakit dito mo na naman ako dadalhin?
Ako bahala sa'yo.
Pinag...
Maganda dito.
Pinag-dress mo pa ako. Dito mo na naman ulit ako dadalhin.
Basta. Will you marry me, babe?
Yes! Yes, of course! I love you, babe.
Ano nga ba ang tunay na dahilan ng mga misteryosong sigaw na ito? Sa pagitan ng buhay at kamatayan, sa lugar na balot ng takot at kilabot, may mga kaluluwa na naiwan, hindi sa purgatorio, kundi sa punong akasya daw na ito. Sa may Tugatog, Malabon. Siyang naging tahanan na daw ng mga maligno at mga ligaw na kaluluwang hindi matahimik. Hiyaw na nanggagaling sa kailaliman, sinabayan pa ng mga paramdam kung saan-saan. Ito ang nagpapanginig sa buong katawan ng maraming residente doon. Lahat ng yan nagaganap pagkagat ng dilim. Ang paligid, animoy ghost town. Ang mga sigaw, umalingawngaw sa buong lugar. Tila bagang nagmamakaawa ng hustisya. Ang mga usal na ito na dinadala ng hangin, kilabot ang hatid sa mga nakakarinig.
Ang punong kahoy ng akasya na ito, mahigit isandaang taon nang nakatayo. Ilang dekada na ang lumipas pero buhay na buhay pa rin at mayabong. Patuloy ang pag-usbong ng mga dahon pati ng paghaba ng mga ugat. Pero sa tikas ng akasyang ito, walang nangangahas bawasan ng mga sanga o putulin maging mga ugat. Dahil ang sentenaryong puno, sinasabing may sumpa. Ito ang Horror Tree sa Malabon City.
Huwag po sanang paglaruan kasi baka may mangyari po sa inyong masama.
Uh, masalimuot masyado tong puno ng akasya na to. Marami ng kababalagan nangyari. Mahirap ipaliwanag.
Sinunog na nga yan eh. Ito yung sumunog, namatay rin kinabukasan.
Hindi naman ito salot sa lugar na pilit inaalis. Pero kasing laguraw ng punong ito ang dami ng mga elemento sa loob at namamahay. Si Patrick ang pagpapatotoo. Bukas daw ang kanyang third eye. Trese anyos lamang daw siya nang unang magparamdam ang mga espiritong gala.
Didiskarte, maghahanap ng tapong basura. Tapos po yung ako na lang po mag-isa kasi ginagawa po, sarado po dito, wala na pong makakadaan. Siyempre po sa tinatamad na mapa, mapalayo, sa shortcut po talaga kami dito para mag-over the bakod matapon yung ano. Noong time po na yon, alas otso ng gabi, doon ko na po siya nakita. Nung ginawa ko po, iniwan ko na po yung basura dito po sa tabi ng nicho. Tapos po, tumakbo na po ako pauwi. Yung nakita ko po, yung pare, wala po siyang muka, pero sobrang liwanag talaga niya.
Higit pa sa mga kaluluwang ligaw na pinili umanong manirahan sa puno. Nakasilong din daw ang magkasintahang dapat ikakasal pero nadisgrasya. Ang masayang buhay na inaasahan nauwi sa trahedya.
Kaya ang mga kaluluwa nila hindi pa rin matahimik. Ang kaluluwa ng babae na dapat daw sana'y masayang lumakad papuntang altar noong siya ay nabubuhay, ngayo'y lumalakad sa kung saan-saan. Ang presensya ng babae nagpaparamdam kay Patrick.
May init lang yung tenga ko, ma'am. Init lang yung tenga ko. <laughs> Parang hindi ko po maano, ma'am, ah. Kasi, iba rin pagka kinilabutan ako, ma'am, meron eh. Dito, makikita niyo yung babae. Babae siya na walang muka, nakalutang.
Maging ang sepulturero na si Leonardo, hindi makaligtas sa paghahasik ng lagim ng magkasintahan.
Kaya mag-asawa sila noon eh. Kakasal sila nung maaksidente na sagasaan yung kotse nila ng tren. Nung kinasal sila, pareho silang nasa apaw. Yun. Madalas magparamdam yung dalawa na yung mag-asawa. Doon, sa gilid ng akasya na yan, naka, lagi siya nakatayo dyan. Hinahawakan niya ako sa liig, yan, hinahawakan niya ako. Sa kamay, sa paa.
Ang kababalaghan nagsanga-sanga na rin at ang itinuturong salarin, ang ugat ng punong akasya na tinumbok ang hindi pangkaraniwang rebulto na nasa ibabaw daw ng isang nicho. Isang demonyo ang nakapatong kay San Miguel Arcangel. Ang rebultong ito nakatayo sa ibabaw ng puntod ng dating residente sa Malabon.
Rebulto nung demonyo. Una kasi, tinanggal ko yung ulo nun eh. Pinukpok ko ng martilyo, parang naanoan lang ako. Bigla na lang ang ano, parang nablangko ako, parang may pumasok sa akin. Hindi ko na alam na nakauwi na pala ako sa bahay namin. Tuloy yung laway. Tapos ang lakas ko, lahat ng maano sa akin, sinaganon ko lang. Tapos iba yung boses ko, iba raw.
Kiko! Uy! Anong nangyari sa'yo, pare? Uy!
Iba naman ang kwentong kababalaghan sa Horror Tree ng mekanikong si Arnie.
Dati kasi dumadaan ako rito kahit na dapit hapon pa lang, mga bandang five thirty or six. Okay naman, pero may mga daan ako rito na kakaiba talaga. Medyo makapanindig balahibo na pangyayari na time pa rito na Totoong pangyayari to ah. Nagdadrive kami ng sasakyan. Ang gagawin dapat namin, magmamaniobra lang kami sa may dulo nito. Sa dulo nito kasi sarado yung gate. Pero sa dulo nito may kaliwaan. Ginawa ko, doon ako kakaliwa para makapagmaniobra pa atras, dito palabas. Pagkaliwa ko, okay pa eh. Walang, walang aberya. Nung pag ano ko ng cambio, kasi automatic, nakadrive naman. Pagdating ko ng pagkaliwa ko doon, ayaw niya na mag-reverse. Talagang kahit anong gawin ko, ayaw niya na mag-reverse nung sasakyan. Sabi ko, hindi ko rin alam. Sabi ko kasi parang nakaangat yung gulong natin. Nagsisilinyador, pero hindi umaandar yung gulong.
Araw man ng kaluluwa o hindi, araw-araw, kalbaryo na ng mga residente dito ang nakakakilabot na mga pangyayari sa paligid ng punong akasya. Totoo bang pinamamahayan na ito ng mga kaluluwang hindi makatawid sa liwanag o naging panakot na lamang sa mga taga rito para ang puno ay mapangalagaan? Minabuti ng isang paranormal expert para suriin ang sinasabing horror tree.
By my count, siguro kulang-kulang mga two hundred eighty sila nandito ngayon, no? Na umiikot sa, sa property. Elemental side naman, siguro kulang-kulang mga nasa four hundred plus sila, no? Uh, yun nandito sa lugar na to. So far tahimik naman, hindi naman sila ganon masyadong disturbed kasi nga sanay na sila sa energies ng tao. Yung magkasintahan na sinasabing na nandito pa, hindi pa sila naka-crossover. Nandito pa sila. Uh, unless meron silang inaantay or kailangan nila uli ng second chance na maitawid. Isang factor bakit sila naiiwanan dito sa lupa, yung attachment to the living. Hindi nila tanggap yung pagpass nila.
Sa lahat ng kwento ng kababalaghan sa iba't ibang bahagi ng mundo, ang mga personal na karanasan ang tanging makapagsasabi at magpapatotoo sa isang bahagi ng buhay na nagsasanib sa mundo ng mga namatay.